Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay December twenty-one, Saturday. So time check guys, ano na? Tingnan lang natin dito sa cellphone kasi wala tayong dala. nine twenty-eight na po ng gabi. Kakasara ko lang mga nine. So ayan. So update lang to guys sa aming tindahan. Ano. So yung uh, ano, yung Pasko, pinaghahandaan ko guys kasi magbubukas kami ng tindahan. <laughs> Yan. Tsaka sa New Year kasi baka bumenta naman tayo, 'di ba? Kasi nung nakaraan nga, sarado kami, nagpahinga nga kami. So, update lang dito sa aming tindahan guys, ano. So, yung ating bigas, dalawa na lang. Mag-order na naman ako ng bigas. Ayan. Yan, dalawa na lang siya. Tapos, yung mga laman nito, konti na lang, oh. Yan na lang yung laman. Ba? Parang halos wala nang laman. Ayan. Tapos, nakabili din pala ako ng itlog, guys. So, yung itlog natin, ano to, medium. Uh, itong nasa taas, guys, dalawa. Medium yan, two ten. Oh, medyo malaki naman siya, oh. Diba? Mura, mura yung itlog na nagde-deliver. Naglalako dito, eh. Kaya, mm, bumili ako apat. Tapos, itong nasa baba, guys, large. Ang large naman ay two twenty. So, kasi yung stocks ko ng itlog na natira, ano na lang, ito na lang, oh. Ayan. Diba? Kunti na lang. Tapos, uh, chika ko na din sa inyo. <laughs> Kasi yung kahapon kasi, pagkagising ko, may nakita ako ditong, di ba minsan pag, ano, pansin nyo pag may, ano, na amoy kayong, tawag dito, bubwit, yung pagpasok mo pa lang, parang amoy bubwit, di ba? Alam natin yung amoy ng bubwit. Tapos, nakita ko dito, mayroon siyang tae. So, nag, inisip ko, saan kaya yun? Ibig, ibig sabihin, umaakyat na dito. So, tiningnan ko, kasi since ito guys ay nakabukas, di ko nasarado ito. Ito kasi meron siyang yung pulburon. So, yung pulburon na yun guys, kinain niya pala, may kagat na, nakabukas. So, tinanggal ko muna. So, nung gabing, ano na, nagsara na ako, naglagay na ako ng, tawag dito, yung pandikit, nilagyan ko doon sa pulburon. Yung nandoon guys, naglagay ako doon banda. Ayun, dumikit siya. Gabi pa lang dumikit na siya. Nung pumasok yung Diyosawa ko, tiningnan niya kasi may kinuha. May dumikit ng bubwit. Kawawa nga eh, umiiyak. <laughs> Ano ba yan? Tapos, yun nga, sana nga wala na, yun na lang yun, no? Kasi kung may dumikit pa dyan, ibig sabihin may kasama pa siya. Ayun. So, thank you at ano, pero wala naman siyang ano guys, sa awa ng Diyos, ano, wala naman siyang ginalaw. Yun lang. Yun lang talaga. So, tiningnan ko yung mga stocks ko, wala namang ano, talagang itong bigas ko, di naman naka, ano naman siya, di ko alam kung nakakapasok siya dyan, ha, yo, ano, okay naman. So, talagang Sinara ko na lahat ng mga to. Yan, mamaya sasarado ko din yung mga yan kasi baka, di ba, hindi natin alam, baka may mga bubwit yan. So, yung ating mantika, guys, oh, hinanda ko dito. Hindi ko pa na, ano to, na ayos, andyan pa. Tapos, yung yelo ko, guys, kasi since malamig nga, ah, hindi masyadong mabenta yung ating yelo, kaya gumawa ulit ako. Yan, oh, dami kong yelo. Hinandaan ko talaga, guys. Pupunuin ko to para sa Pasko. Kasi nung nakaraan kasi, mga twenty, bukas naman kami, twenty-four, ganyan, twenty-six, ganyan. Madaming bumibiling yelo. So, yan, pinaghandaan natin. Tingnan nyo naman yung yelo ko. Yan, oh, punong-puno. Yan. Ito yung luma, matigas na. Ito yung bagong gawa. Yan, bukas ulit gagawa tayo. So, mabilis siyang magyelo, guys. Pag, ano, yung may laman na ba, yung may yelo na, tapos malamig ang panahon. Ayan. Tapos, ito yung ating tindahan, guys. Awa ng Diyos, okay pa naman yung ating stocks. So, ibig sabihin, walang bumili. <laughs> Uh, medyo matumal, guys, ano, hindi masyado. Pero okay pa din naman. Lumalaban naman ang ating tindahan. So, minsan bumabawi tayo sa load, sa gcash, ganon. Diba? Tapos may nagpa-print din kanina. Ayan. So, dapat, Sabado ngayon, diba, guys? Yung sinabi ko sa, sorry, na ano ko, may ano pala ako, guys, oh. <laughs> Social. So, mumurahin lang naman tong ating microphone, guys, ano. Mumurahin lang yan, nasa hundred lang yan, eh. So, ang sabi ko nung sa last video ko, mag, uh, ano kami, magtawag dito, mag-grocery. Ay, hindi mag-grocery sa palengke, bibili ng frozen, yung mga hotdog. Tapos, uh, wala din akong mga, tawag dito. Ngayon, guys, kasi uso ang lagnat-lagnat. Talagang uh, konti yung aking mga stocks ng mga gamot. So, bibili din kami bukas ng mga gamot. Pero hindi ako mag-grocery, guys. Mga gamot lang kasi daming kulang ba yung Jessie Kulana. Ang daming nagkakasakit ngayon. Grabe, sobrang dami talaga. Tapos yun nga, uh, bibili din kami ng frozen product. So yun nga, di na nga kami nakatuloy kanina, no, ng alis. Kasi nabisi na, daming ginagawa sa bahay. So sabi ng asawa ko, bukas na lang. Eh kasi sabi ko nung ano, kahit hapon alis tayo. Eh, sabi niya hapon na eh, makagabihin tayo. So hindi na kami natuloy, guys, ano. Kaya bukas mag ano kami, uh, mamimili ka sa mamimili kami sa palengke at saka siguro dag isasama na namin yung pangpasko, di ba? Yung kahit karne-karne lang na konti, no. So maghahanda tayo kahit papaano. Syempre, di ba? Celebrate the Christmas. Yan. So ayan, okay pa naman yung ating tindahan. Ito to tindahan natin, guys, ano. Yan. Yan, nagugutom na talaga ako. Yan. So, yung tindahan namin, guys, nag-start, ano, June twenty-one, twenty, ay, di pala, June seven, twenty twenty-one. So, nag, ano siya, twenty-one, twenty-two, three, twenty-four. Nag three years siya ng June seven. Di ba? So, medyo matagal na din. So, kahap, kanina din, guys, nag-order ako ng ice cream. Nasa worth, ano na siya? Nasa, kasi yung last order ko is December three. Nasa three thousand three hundred. So, kulang ako para magkaroon ako ng subsidy. Diba? So, nag-order ako kanina. Medyo konti na lang na din naman yung aking ice cream. Nasa ano siya, umabot siya ng four thousand five hundred nung kinumpute nung ano, yung ating ahente. So, bukas magdi-deliver sila ng ice cream. Kaya lang, ah, paano kaya yun? Naalis kasi kami, ano. So, papaano ko na lang sa aking biyanan. Or hintayin namin kasi minsan kasi umaga pa lang, nagdi-deliver na sila ng ice cream. So, baka hintayin na lang namin bago kami mag, ah, mamili bukas. Yan. So, mag-order din pala ako ng bigas, guys. Kasi yun nga, yung bigas natin dalawa na lang, oh. Baka may kukuha na naman kasi ano na ba ngayon? twenty-one? So, mga first, ano kasi first week. O, minsan kasi kahit hindi first week may kumukuha, may, may umuutang ba ng bigas. Yan. So, ano pa ba? So, yun din guys. Wala din akong gamis. Ayan, oh. Ito na lang yung gami ko natira, oh. Mamaya mag-ano ako. Magtingin ako sa online. Order ulit ako. Tapos try ko din magtingin ng mga laruan. Kahit konti lang, pang ano lang kasi may mga bata, di ba, naghahanap ng mga laruan. Gustong-gusto nila yun guys, yung mga baril-baril na laro, na la-, eh. <laughs> Mga bal-, baril-baril na laruan yun. Hinahanap nila yun. Minsan kasi mga bata dito nagre-request, Ate R, bili ka na nito. Kasi dati kasi guys, madalas ako nag, uh, ano, bumibili ng mga laruan. Kaya lang, mga tinatamad ako kasi minsan makukulit mga bata. <laughs> Minsan di ako makapagpahinga. Just paulit pa at pabalik-balik. Minsan, ano, uh, naguguluhan ako. <laughs> So, minsan kasi guys, di ba, may, may time talaga ganun na pag tayo lang, eh, may, na-stress din tayo kasi syempre, hindi lang tindahan ang ginagawa natin, pati uh, sa bahay na walang katapusang trabaho. Parang dami ko na sinasabi, ano? <laughs> Ayan, ano pa ba? Yan. So, yan lang siguro, guys. <laughs> So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.